I-deploy na ng Department of Migrant Workers itong unang batch ng mga Pilipinong magsasaka sa bansang South Korea. Ayon sa ahensya, sa pamamagitan ng Seasonal Worker Program ng lokal na pamahalaan, aabot sa 39 ng mga seasonal farm workers mula sa munisipalidad ng Apalit, Lubao at Magalang sa Pampanga ang kabilang nga dito sa mga idineploy ng Department of Migrant Workers sa South Korea. Kaugnay nito ay tiniyak naman ng naturang ahensya itong kaligtasan at kapakanan ng bawat overseas Filipino workers na kabilang sa nasabing programa sa ilalim yan ng Interim Pipeline Processing Procedure. Kung maalala, noong Enero 11 ng kasalukuyang taon ay naglabas ng moratorium sa deployment itong ng overseas Filipino workers ang Department of Migrant Workers para yan sa naturang programa. Kasunod nito mga ulat hinggil sa illegal recruitment, labor at welfare cases sa mga kababayan natin sa naturang lugar. Ang Seasonal Worker Program ay isang inisyatibong isinasaayos ng mga partner local government ng Pilipinas at South Korea upang tugunan nga itong kakulangan ng agricultural workers sa Seoul at ito naman sa kasagsagan ng pig farming. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, nagbabala ang Philippine National Police sa publiko laban naman dito sa mga naglipanang travel accommodation o tour scam sa ating bansa. Ito ay matapos na makapagtala ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ng 313 kaso ng vacation scam sa Pilipinas noong nakaraang taon o noong 2023. Mas mataas ito ng 243.95% kumpara naman sa 71 insidente ng travel scam na naitala naman ng kapulisan noong taong 2022 sa parehong panahon. Habang sa unang dalawang buwan ng taong 2024, buwan niya ng Enero at ng buwan ng Pebrero, ay umabot na rin sa 35 mga kaso itong naitala ng naturang hanay ng kapulisan. Ayon sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, modus ng naturang vacation scam etong magpanggap na isang lehitimong establishmento na nag-aalok nga ng accommodation sa mas murang halaga para kagatin ng mga biktima. Ngunit pagdating ng mga biktima sa lugar, ay saka lang nila malalaman na ang kanilang reservation ay non-existent pala. Paliwanag naman ni Philippine National Police Public Information Officer Chief Police Colonel Jean Fajardo, ang mga kaso ng naturang vacation scam ay tumataas lalo na ngayong panahon ng revenge travel kung saan maraming mga Pilipino ang nais na magbakasyon matapos nga itong pagtama ng COVID-19 pandemic dito sa ating bansa. Kaugnay nito, patuloy namang pinapayuhan ng mga otoridad ang publiko na mag-transact lamang sa kanilang mga biyahe sa mga otorisadong travel agency upang maiwasang mabiktima ng ganitong uri ng mga panloloko.